Enero pa raw nang mangyari ang sinasabing pananakit ng hepe ng Carmona Police sa isang suspect sa pagnanakaw. Sa video, napaiyak pa nga ang lalaki sa tindi ng dinanas sa sakit. Narito ang report ni JP Soriano.
Napasigaw sa sakit matapos hatawin ang mga kamay ng lalaking ito. Nakulong daw siya dahil sa pagnanakaw ng cellphone. Ang nananakit sa kanya, ang hepe mismo ng Carmona Police si Police Chief Inspector Jigger Noceda na sinibak na sa pwesto. Gamit ang isang puting kahoy, tila pinaamin niya ang lalaki sa bintang sa kanya. Dalawang palo lang ang nakunan sa video at sa huli, napaiyak ang lalaki. Bukod kay Noceda, makikita ring may iba pang pulis na tila nanonood sa kanila na hindi pa ngayon nakikilala.
Ito'y may isang concerned citizen na nagpadala through mail, yung isang sobre at kalakip nito ay yung CD na kung saan nung pinanonood ng aming provincial director na si Police Superintendent Stomo, ito ay naglalaan, ay nagpapakita ng isang pangyayari na kung saan involved ang isang hepe dito sa Cavite. Ay, ang naging reply nila lang niya, tatanggapin naman yung ang pagka-relieve niya. At sabi niya, handa naman siyang makipagtulungan dito sa ganito, sa insidenteng ito. Isang malinaw na instruction ng aming provincial director na kami ay kanyang inutusan na isang mabilis at malinaw na investigasyon para dito at para hindi tularan ng ibang kapulisan dito sa probinsya ng Cavite.
Hindi ito ang unang pagkakataon na nasangkot ang mga pulis sa pananakit ng mga sospek at bilanggo. Nitong May 6, limang pulis sa Quezon City ang inireklamo ng isang vendor dahil sa pambubugbog at pangingikil. JP Soriano, GMA News.